Hello guys, uh, panibagong property po itong ating pupuntahan. Bali itong property pong ito ay clearing na po. Kaya itong madadaanan po nating mga coco lumber pong yan ay mula po yan doon sa property. Bali dito po sa nilalakadan natin ito, sa cemented road po ay nasa one hundred meters po ang layo niya papunta doon sa property.
Ito po yung dinaanan ng barangay road.
Pero o kagandahan nitong property ito ay may propose na po ito ng barangay road. Kung sakali po wala pa lang pong pondo yung barangay po, pero kung sakaling pwede nyo namang gawa ng daan po ay pwedeng pwede po dahil uh, nakadeclared na po yun at pwedeng gawa ng kalsada po.
Ah, medyo malapit lang pala kung titingnan. Diyan na yung property ha.
Dito lang naman po ito sa Barangay Bukal, Calauag, Quezon. Bali dito na po tayo sa property. Uh, malapit nga lang po talaga ito sa cemented road, yung main road po ng barangay. At kagandahan po ay magkakaroon pa po dito ng panibagong daan po ng barangay road na project po ng barangay.
Maganda lang yung maipagpapag.
Wala lang po talagang pondo pero nakadeclared na po siya na talagang gagawa ng barangay road. Diyan po sa tinuturo ni ate, diyan daw po banda yung gagawa ng barangay road.
Ang mga produkto po nito ay
Bale dikit na din po siya ng property. Yan ho yung kagandahan, hindi na po tayo maghahanap ng right of way dahil meron na po talaga siyang daan.
parang clearing na po ano.
Kumbaga dikit na po ng barangay road ang inyong property.
May ilog po kaya ito? Kasi wala pa siyang wala pa siyang linya ng kuryente sa tubig.
Sa gilid. Wala pa. Pero meron naman na siyang linya dyan sa taas.
Aha. Ah, wala na rin siya, clearing na.
Hmm, yan na lang siya.
Mga kahoy na lang.
Oo. Mga bagong tanim na yun.
Oh.
Mga bagong tanim na yun lang. O, tignan nyo.
Mga bago.
Oo.
Papunta pa ho ito doon sa dulo.
Oo, papaganyan yan lang. Papaganyan. Ganyan niya, padudoon, paganon. Nandun ang ilog.
May sakop po ng property.
Hindi. Ano? Boundary.
Ah, boundary ha.
Clearing na nga po talaga itong property at meron din naman mga tanim po na mga bago kaya lang maliliit pa po. At wala pa rin naman po siyang linya ng kuryente. Pero may malapit po siyang poste doon lang po sa may barangay road.
Ah, dito na po muna tayo.
Siguro yung nasa one hundred meters lamang po. At sabi din ate, doon sa property po ay meron doon sa dulo-dulo ng ilog po, which is boundary daw po ng property. Ngayon po sa ating aerial shot, uh, ma- mapapansin naman po natin na halos kakaunti na po yung niyog at nabenta na nga po ito at kinlearing. So meron na lamang po itong mga kahoy po, mga punong kahoy na may mga konting fruit bearings po. At ang style naman ng lupa nito ay hindi rin, hindi siya bundok at hindi rin naman po siya bangin. So para siyang flatland kaya lang slope po siya, kumbaga pa-slide po siya. Pero hindi naman po siya yung pabangin po. Para lang din siyang pantay po talaga na pa-slide po. Kumbaga hindi naman po ito yung sobrang pa-slide. Kumbaga napakaganda ng areang ito. Sabi nga po ay kung magpa-farming po kayo, mga magtatanim, mga mag-aalaga po kayo ng livestock, ay pwedeng pwede po itong property ito. Pwede po kayo mag-alaga ng mga manukan, babuyan dito sa areang ito dahil hindi naman po bangin yung property at hindi rin naman po siya bundok. At medyo may kalayuan man sa highway ay okay na rin naman po dahil affordable po itong property ito. Sumusukat po pala ang areang ito ng sixty-six thousand seven hundred one square meter po. So bali six point six hectares po iyon. For only two million pesos. Bali mula po dito sa property ito, kung i-, ida-drive po natin ay nasa fourteen kilometers po from highway po yon. So possible nasa thirty minutes pong drive yon. Tapos simula naman po dun sa highway na yon ay magdadrive po tayo kung papunta tayo sa town proper ng another more or less seventeen kilometers o nasa twenty minutes lamang po yun kasi highway naman po yun. So bali possible dito sa mula town proper hanggang dito sa property ay nasa fifty minutes po. Depende lang din naman po yun sa takbo ninyo. Pwede pong mapabilis or, or mapabagal. Kagandahan po ngayong panahon ay hindi po gasinong maulan, kaya maganda po yung papasok simula highway hanggang dito po sa may looban sa property.
Dito po yung sinasabi ko na highway. Ah, papasok po dito yung property na magmumula po dito sa highway na ito ay aabutin po ng nasa fourteen kilometers o kaya sa pagtakbo naman po ay nasa thirty minutes drive po, depende po yan. Ah, expect po natin na ang kalsadang papasok dito ay may pagka-rough road, pero ongoing naman po ang construction ng kalsada po dito. At kagandahan pong magbisita tayo ay mainit ang panahon para po hindi gasino maputik. At syempre, makikita natin yung property ng mas maaliwalas. Bale, ito po yung lot plan po ng property. Ah, makita nyo po, pa-rectangle po siya. At dito sa areang ito, yung sinasabi ko po na development po ng barangay project na road po ay tatamaan na po yung kanyang property. Kaya po kung sakali po, wala na po tayong problema sa right of way ng kanyang property kasi meron na pong nakadeclared na gagawing kalsada po na dikit naman po sa inyong property.
At ito naman po yung kanyang title. Nakita niyo po, blue title na po siya. Kaya po mabilis na po itong proseso.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.